Hello mga ka-reels ko dyan. So yan na nga mga ka-reels. Hangad nyo, hangad nyo na ba talaga o deserve kung sa tingin nyo, deserve nyo na talaga magkaroon ng ads on Reels kasi napakadami nyo ng followers pero hindi pa rin kayo nabigyan or na-monetize sa ads on Reels. O baka isa ito sa hindi nyo pa nagawa. So sundan nyo ako at gagawin nyo na agad-agad. So ito guys, uh, based on my experience lang din kasi ito uh, nagawa ko to, six times ko to nagawa bago ako na-monetize at na-invite sa ads on Reels at napadalhan ng invitation. So ayun na nga guys, baka nga ito yung kulang mo na hindi mo pa nagawa. So ituturo ko sa inyo guys na isang tips guys na baka ito na din ang dahilan na mamonetize ka na o baka sa sunod na araw o baka sa sunod na araw sundan mo pa ulit. Baka nga mapansin ka na ni Facebook at mapadalhan ka na ng invite. So ayun na nga guys, tara mag voice over tayo at pakinggan nyo ang aking
Una guys, bisitahin na na ating Facebook profile and punta tayo sa ating dashboard. I-screenshot natin yan ang ating performance insight. I-screenshot natin yan ang ating monetization. And also guys, balik tayo out and pababa. Hanapin natin yung report problem and then scroll down. Ayun na nga guys, kapag nandito tayo, tuloy-tuloy lang yan. And then guys, pindutin ang Facebook profile. Kung profile ang gamit nyo, kung page page ang gamit nyo, ipapasok natin ang tatlong ini-screenshot kanina and magawa tayo ng Facebook. I-zoom nyo na lang guys kung ano ang ginagawa ko. Pwede nyo din gayahin. And para mapadalhan kayo ng invitation ni Meta. Kung may natutunan kayo, o please follow and share, like. Bye guys!